Pormal nang nagsampa ng reklamo ang Club D C jockey at influena si Jellie Aw sa National Bureau of Investigation, N B I, laban kay Jam Ignacio. Ito ay kaugnay sa ginawa nitong pananakit at pambubugbog umano sa kanya, kamakailan, habang sila ay nasa loob ng sasakyan. Para sa mga hindi aware, si Jam ay ang dating boyfriend ni Karla Estrada na ngayon ay fiancé na ni Jellie. Lahad ni Jellie, selos raw ang naging dahilan kung bakit umabot sa pananakit at pambubugbog ang kanilang relasyon. Sobra at likas raw kasing seloso si Jam kaya nagkaroon sila ng hindi pagkakaunawaan. Sobrang seloso po kasi ni Jam, kahit maliit na bagay lang talagang pinapalaki na. Kahit po sa work ko, kapag may kumakaway sa akin sa gig, nagagalit siya, saad ni Jellie. Muli nga niyang binalikan ang mga pangyayari ng saktan sita ni Jam sa loob ng sasakyan. Kinukuha niya yung buhok ko, tapos inuuntog niya yung mukha ko, habang nagda-drive siya. Humahampas po ako sa salamin ng kotse. Si may parang dugo po sa loob ng mata ko, tapos yung baba po ng mata ko, medyo paputok na po. I, kasi medyo napuruhan, dagdag pa ni Jellie. Pumutok rin ang kanyang labi dahil sa pagtama ng kamao ni Jam sa kanya at pati ang kanyang ngipin ay nabasag. Sa huli ay nagbigay naman ng mensahe si Jellie para kay Jam. Anya, sana raw ay magpakalalaki ito at panagunatan ang ginawa nito sa kanya. Ang message ko lang po sa kanya, madali lang naman magpatawad. Pero yung ginawa niya sa akin, hindi ko makakalimutan yon. Iba yung trauma eh, ang hirap matulog. Lagi kong naaalala yung ginawa niya sa akin. So, gusto ko lang, Jam, harapin mo yung ginawa mo sa akin, say ni Jellie.